Alright. Kamusta po kayo? Welcome back to another episode po natin. Alright. Nagbago yung layout natin, no? Nagbago yung layout natin. Kaya, ang purpose niyan para kung may nanonood ng mga reels, makikita nila yung live ko. So, mas marami ang ma-attract na manood ng live. Ganun yun. Kamusta po kayo? Finally, no, nabalita na sa Pilipinas ang tungkol sa ating kababayang uh, binitay sa Saudi Arabia. Yung mga O F W po na awang-awa, ano? Awang-awa sila sa ating kabayan, ano? Pero ayaw nila na pagsabihan. Nagagalit sila kapag pinagsasabihan natin yung mga kababayan natin na huwag gumawa ng mga hindi maganda. Ay nako, buhay nga naman, ano po. Okay, kamusta kayo?
Yung mga O F W po na.
Kamusta po ang mga O F W? Ayan. Shoutout po sa inyo lahat. Okay. Hintayin muna natin mag-isandaan yung ating mga nanonood. Magandang uh, araw, hapon, mga kababayan ko sa Saudi Arabia. Marami pa ho ang mga O F W naka-line up sa parusang kamatayan sa Saudi Arabia. Napakarami. Sinabi ko naman po sa inyo. Ilang beses ko na ho ba sinabi sa inyo? Sobrang dami na po. Kaso ayaw nyo talaga na makinig. Do not know kung bakit po, no? Ayaw nyo eh. Hindi naman ho namin kayo tinatakot. Pero ito po ang katotohanan. Marami. Okay? Ngayon, mga kababayan ko, uh, para sa inyong uh, konting, uh, tawag dito, konting uh, kaalaman, pag-usapan na muna natin itong uh, balitang gigimbal sa inyo kung gaano karami ang mga O F, ang mga na-execute sa Saudi Arabia.
Kilo.
Okay, ayan. Sabi dito sa report, Saudi Arabia, highest execution toll in decades as authorities put to death. one hundred ninety-eight po na katao ang in-execute sa Saudi Arabia. Ito na yung pinakamataas nilang bilang ng mga binitay. Okay, sabi po dito sa report, Saudi Arabian authorities have put to death over nine, one hundred ninety-eight individuals so far. Ngayong taon lamang na ito. Imagine nyo yan, ha? Ngayong taon lamang na ito, two thousand twenty-four, one hundred ninety-eight na ang mga nabitay. Sino naniniwala sa akin na pag, paano ko sabihin kung hindi ho sinabi ng Saudi government na bibitayin na si Kabayan? Hindi nila sinabi sa embassy.
Ah. Sinong naniniwala sa aking sinasabi na hindi ho sinabihan ng Saudi government ang Philippine Embassy na bibitayin na si Kabayan? Ayaw niyo maniwala? Nasa inyo yan kung ayaw niyo pong maniwala. Sabi dito, despite repeated promises ng Saudi Arabia na limitahan ang paggamit ng death penalty, ang Saudi Arabia authorities ramp up execution while routinely failing to abide the international fair trial standards and safeguards for defendants po. Okay? Nangangako daw ang Saudi Arabia na lilimitahan na ang pagpatay sa mga uh, sa mga lumalabag sa batas nila. Nangangako daw. Ayan o, nababasa nyo naman. Ano po? Execution para sa mga drug-related crimes ngayong, ngayong taon na to, nasa fifty-three po ang binitay nila na mga kaso related po sa droga. With an average of execution every two days in July alone, rising from just two drug-related execution in two thousand twenty-three. Kada isang araw, dalawang katao. Drug-related yan, ha? We're talking about drug-related, kapatid. Drug-related po ang pinag-uusapan. Sa July lamang po, ha, July alone, dalawa kada isang araw ang binibitay nila. Authorities have also weaponized the death penalty to silence political dissent, punishing citizens from countries Shia minority who supported anti-government protests between two thousand eleven and two thousand thirteen. Ilan po ngayong taon na ito ang nabitay sa Saudi Arabia? one hundred ninety-eight po. Ang lupet. Karamihan sa mga nabitay tungkol sa droga na may, kabi, na may bilang na fifty-three. Ayan po, fifty-three po. Saudi Arabia authorities are pursuing a re- relentless killing spree, displaying a chilling discard for human life while promoting an empty-worded campaign to rebrand their image. Sinabi po ni Agnes, Amnesty International Secretary General. The death penalty is an abhorrent and inhuman punishment which Saudi Arabia has used against people for a wide range of offenses, including political dissent and drug-related charges following grossly unfair trials. The authorities must ad- immediately establish a mo- moratorium on executions and order retrials for those on death row in line with international standards without resorting to death penalty.
Ayan po. Sa mga O F W po, no, na sinasabi natin dyan na huwag na kayong gumawa ng mga kabalastugan. Kayo mismo eh. Pagkatapos po ng pagkakabitay sa kababayan nating O F W, alam niyo ho bang may sumunod din? Babae naman. Hindi niyo alam? Hindi niyo alam? Babae ang sumunod na binitay sa Saudi Arabia, pero Nigerian national naman po. Na pinatay niya ang kapwa, ang, uh, ang pinatay niya ang isang citizen din, which is Saudi, Saudi local din ang pinatay niya. Okay? Ayon dito, Taizir for Nigeria, ret- retribution for another murdered citizen. The Interior confirms the kingdom's keenness to protect citizen and residents from the scourge of drugs. Ayan po. Sa Makkah din po. The killing sentence in Nigerian Aisha Princess Muhammad for smuggling the substance cocaine to the kingdom and also carried out the murder sentence against one of the perpetrators in Jazan region for killing a citizen by shooting him, which led to his death. So ito pong babae, bukod sa droga, okay, nakaso niya, pagpatay din. Kagaya din po ng O F W na pabalita. Lupit ano? Malupit ba? Malupit. Lupit ano? Ngayon, eh marami ho mga O F W nagsasabi, hindi man lang daw nabalita sa Pilipinas yung ano, yung uh, pagpatay o pagbitay sa ating kababayan. O ngayon po, panoorin natin. Ano po ba ang nasabi ni B B M tungkol sa pagpatay sa ating kabayan gamit ang death penalty? Pakinggan nyo.
Kinumpirma ng Department of Foreign Affairs na binitay noong October five ang isang Pilipino sa Saudi Arabia dahil sa pagpatay sa isang Saudi national. Ayon kay Romel Romato, Charge d'Affaires Philippine Embassy sa Riyadh, isinagawa ang pagbitay ng walang abiso sa pamilya nito o sa embahada.
Sabi sa inyo eh. Sabi sa inyo eh. So totoo nga yung source ko. Totoo nga na hindi naabisuhan. Kasi imagine mo, no, nag-message sa akin ang Polo. Pagkatapos kong mag-live ng gabing yon, naalala nyo yung gabing yon na nilive ko yung tungkol kay Kabayan? Right after that, nag-message sa akin ng Polo kung sino daw po yung binitay.
So, totoo nga na hindi nag-abiso ang Saudi government sa ating gobyerno na bibitayin na nila.
Alinsunod sa lokal na batas, naharap ang Pilipino sa parusang kisas o retribution kaugnay ng alitan sa pera. Patuloy namang tinutulungan ng embahada
'Di ba? Dito sabi po dito, ah, alitan sa pera daw ang ang kaso. Pero doon sa mismong balita, drugs at pagpatay ni Kabayan sa isang lokal ang hinighlight nila. Hindi natin alam ha, hindi natin alam kung sino nagsasabi ng totoo. Ang sabi sa balita sa Pilipinas, away pera daw po. Pero pagdating sa Saudi news, drug-related, nag-smuggle daw ng droga si Kabayan at pagpatay. Oh.
ng D F A ang iba pang mga Pilipinong nasa death row sa Saudi Arabia. Sa ambush interview naman kay Pangulo death row sa Saudi Arabia kaugnay ng alitan sa pera.
Ulitin, ulitin natin.
Patuloy namang tinutulungan ng embahada at ng D F A ang iba pang mga Pilipinong nasa death row sa Saudi Arabia.
Hmm. Ang linaw po, no? Ang linaw ng sinabi ng balita. Patuloy po tinutulungan ng gobyerno ng Pilipinas ang mga Pilipinong nasa death row sa Saudi Arabia. Ayaw niyong makinig sa akin eh. Ayaw niyong maniwala sa sinasabi ko. May babae doon, dalawa. Ah, gulat ka, no? May dalawang Pilipina na nasa death row. Gulat ka, no? Hmm. Kinakabahan ka pa. Kaya gumawa kayo ng tama sa Saudi. Yung mga paglabag, huwag niyong gagawin yun. Oh. Diba? Huwag kayong magdodroga. Huwag kayong papatay. Oh. Huwag kang iinom ng alak pagmamalaki mo pa. Huwag kang magbebenta ng alak. Huwag kang magbebenta ng laman. Eh lahat ng illegal ginagawa ng mga Pinoy eh. Tapos ano sabi sa balita? Tinutulungan ng gobyerno ng Pilipinas sa mga Pilipinong nasa death row. Imagine mo, no, they are committing a, a severe, uh, severe uh, problem o mistake, no, sa Saudi Arabia, tapos Pilipino, Pilipinas, tinutulungan sila sa papaanong paraan? Paghahanap ng abogado. Sino nagbabayad ng abogado ng mga ito? Ikaw! Ikaw, kabayan, ikaw ang nagbabayad sa abogado ng mga Pilipinong nasa death row. Paano? Kaban ng bayan. Oh, kaban ng bayan.
Di ba napaka ano? Napaka unfair naman yata na puta, gumawa sila ng ng high ng high crime eh. No? Severe penalty yun eh. Then the government is helping them out. Ah, tapos sasabihin nyo, walang ginagawa ang gobyerno pag hindi kayo natutulungan. Hindi nyo lang talaga alam. Sa totoo lang po, hindi nyo po alam kung gaano karami ang bilang ng mga O F W nasa death row. You do not know. Kaya ako nagagalit ako sa mga gumagawa ng hindi maganda kasi hindi nyo alam kung sino gumagastos para sa kanila. Kayo po yun. Tapos anong sinasabi nyo? Malalaki na yun, matatanda na yun, pakialaman mo buhay mo. Di ba yun ang mga sinasabi nyo? Ngayon, naiintindihan nyo na. O to, pakinggan natin yung sinabi ni Pangulong, Pangulong Marcos, ha?
Sa ambush interview naman kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior, sinabi nito na ginawa ng pamahalaang Pilipinas ang lahat para maisalba ang buhay ng Pinoy.
Uh, we tried everything, and for many, many years. And uh, the, the
We tried everything and for many, many years, sabi ni Pangulong, Pangulong Marcos. Nilagyan ko ng ano ah, nilagyan ko ng sub, subtitle. Sabi niya, for many, many years. Ilang taon po ba nakakulong si Kabayan? Wala pa siya sa pwesto. Wala pa sa pwesto si Pangulong Marcos, nakakulong na si Kabayan. Pangu- si Pangulong Duterte pa ho ang nakaupo noon bilang presidente. Do you know that? Did you know that? Tama ba? Past tense? Alam niyo ho ba yan? Hindi niyo alam. Hmm.
Saudi government uh, really uh, tried to uh, look and to be sure that uh, the judgment uh, uh, of hanging uh, was uh, was actually deserved.
Hmm? Tama ba yung sinabi ni Pangulong Marcos? Ulitin nga natin, ulitin nga natin yung sinabi ni Pangulong Marcos.
Of hanging uh, was uh, uh, look and to be sure that uh, the judgment uh, uh, of hanging uh, was uh, was actually deserved.
So sabi ni Pangulong Marcos, no, yung desisyon ng Saudi government na bitayin si Kabayan was actually deserved. Deserved ng Sinong may deserve? Yung pinatay, yung O F W, yung may sintensya. Could you really imagine that? Ngayon, tatanungin kita kung kamag-anak mo yung tao, yung O F W. Tas maririnig mo ganito. Deserve. Actually deserve. Okay, quote and quote ha. Quote and quote. Kaya nilagyan ko ng subtitle eh. Mm. So, ibig sabihin, yung mga Pilipinong lumalabag sa kautusan, sa batas ng Saudi Arabia, pag binitay sila, deserve pala yon. Paano yon? O, di ba? Bakit natin gagastusan pa?
Uh, nonetheless, we, we, we appealed to uh, the better <laughs> nature, I guess, of our friends in Saudi Arabia uh, to perhaps uh, have another look, and they did. And unfortunately, uh, the law there is very strict, and apparently uh, uh, the conviction has, uh, has stood, and uh, uh, one of ours has uh, uh, been taken away.
So, sinubukan po pala. Sinubukan pala ng Pilipinas na gawa ng paraan na maisalba si Kabayan. Alam niyo kung paano paraan? Pagbabayad ng blood money. Hmm. Yun po yung totoo. For the record po ha, sinubukan po ng, ng Pilipinas na alukin po sila ng blood money. Pero wala eh. Alam niyo naman po, blood money sa, sa Saudi Arabia, hindi lamang po isang libong riyal yan. Daang-daang libong riyal yan. O kaya naman, milyon pa. Half million. Pero bakit ho hindi umubra? Kasi hindi lamang po away pera yan. Droga, may droga din. Oh, may droga din yan. Yun ang totoo. May droga din pong kaano dyan eh. Oh, pag droga, wala nang usap-usap yan, Brad. Eh kung napatay mo, sinong kakausapin mo? Eh yung napatayan mo, yung pamilya nung napatay mo, ang kakausapin mo. Tama, hindi? Oh. Ito, basahin natin yung yung balita para meron tayong yung po mismong ano, yung po mismong balita. Baka sabihin nyo naman, against tayo sa mga Pinoy. Against tayo sa mga Pilipinong gumagawa ng hindi tama. Yun po yun. Yun ang totoo. Talagang against ako doon.
Puta, eh, gagastusan ng Pilipinas yung mga yan. Tapos ano? Ayan oh. Sabi dito ha. Dito pa lamang po, Filipino uh, killed the citizen and the heroin escape. Dito pa lamang po, meron ng kasamang droga. Ayan oh, droga. 'Di ba? Ano sabi niya dito? The Ministry of Interior executed, uh, executed Saturday a murder sentence in Filipino who killed Saudi citizen with an iron hammer and also carried out the murder sentence by a heroin smuggler. Oh. Tama ba? Hindi kasi dalawa yung taong nabitay dun eh. Hindi lamang po Pilipino eh. Pero dito po, Pilipino hinighlight niya eh. May kasabay po si Kabayan. By the way ah, by the way po, baka hindi niyo po alam. By the way po, dalawa po sila ng binitay doon. Isang Pakistani po ang binitay din. F Y I po. Oh. Ngayon, sabihin niyo po sa akin, sabihin niyo ngayon sa akin, matatanda na itong mga to at alam na nila ginagawa nila. Ngayon niyo po sabihin sa akin na hindi tama na pagsabihan natin, na hindi tama na labanan natin ang mga illegal na ginagawa ng mga Pilipino. Sabihin natin. Ngayon niyo po sabihin yan, marami pa ho ang mga mabibitay sa, sa Saudi Arabia ng mga Pinoy. Marami pa ho. Kung hindi magagawa ng pamamaraan yan, bitay talaga yung mga yan. Hmm. Diba? Sakit po, diba? Masakit po na malaman, marinig, diba? Masakit talaga yun. Eh, ang gobyerno naman natin, puro ano lang, eh, paalala, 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 paalala. Puro ganun lang naman tayo eh. Pero nasa tao pa rin po ang desisyon kung anong gagawin niyang tama at mali sa buhay niya. Tama ba ako? Hindi. Oh, now we're talking. Now you are agreeing on what I am telling you. Maaaring ngayon, sumasang-ayon ka na. Dati ayaw mo, galit ka sa akin. Hmm. Sabi dito ni Demi Guapa, sa Saudi lang, alang patawad-patawad kung buhay ang pinag-uusapan. Kapag bisyo talaga, hindi maiwasan sakit na sa tao yan, mula kay Jeremy. Nakakalito po yung screen nyo. Ang ganda nga eh. Para hindi na ako mahirapan sa mga reels ko. Copy na lang. Oh. Cut, boom, post, ganun.
Sa Christian, laging mag-whisper ng God bless me, sabi ni Maria. Nawindang ako sa screen nyo. Bakit kasi pinatay niya, alam naman niya patakaran? Malay ko, di ko alam. Sabi ni Nanay Polay, masyado kasi nasisilaw sa perang kinikita nila sa masamang gawain. Hindi nila iniisip na pwedeng mangyari sa kanila at yung buhay na sinisira nila dahil sa droga. Pumunta sa ibang bansa para magtrabaho, hindi yung gumawa ng isang bagay na pinagbabawal sa batas ng bansang pinuntahan. Gasgas na po itong mga ganitong sinasabi natin. Gasgas na po yung mga salita natin na huwag niyong gagawin yan. Paalala, paalala, paalala. Putik, wala akong nangyayari. Diba? Ngayon po, makipag-away na tayo sa mga taong gumagawa at lumalabag sa batas ng Saudi Arabia. Awayin natin hanggang sila po ay matauhan. Awayin natin. Kung ito yung pamamaraan upang mail-, mailihis sila sa masamang gawain, bakit hindi? In the end of the day, hindi naman natin sila binubugbog eh. Di ba? In the end of the day, wala naman tayong pananakit sa kanila. Ngunit, yung mga pagpapa, paglalabas uh, natin ng mga impormasyon, yun mismo ang tumatama sa kanila, yun mismo ang nananakit sa kanila. And that is the reality. Tama po ba ako? Tama ako. Mm. Sabi ni Kabayan, siguro yung pumatay na kapwa Pinoy noong two thousand eighteen dito sa Riyadh yata yung kung buhay pa yung pumatay, siguro bibitayin din yun. Sabi ni Chufilo Ramirez, shoutout kabayan sa mga Pinoy sa Jeddah M R Square. Uy, I miss people from uh, dyan sa M R Square. Kamusta kayo dyan? Sabi ni Salaula K S A, puro kabalastugan ang ginagawa na ilang kababayan. Alam ng mali, patuloy pa rin ginagawa. Kanina po meron tayong video sa Facebook. Yung tungkol dun sa ginawa ng pahayag ng O F W Party List. Pinanood po ni Admin Arnell Ignacio. Papakita ko sa inyo reaction niya, ha. Proteksyonan nyo. Huwag yung proteksyonan ng mga yan. Ayaw nilang makinig. Ayaw nilang mabitay.
Okay dyan.
O, di ba? Ulitin ko, ha. Proteksyonan ng mga yan. Ayaw nilang makinig. Ayaw nilang mabitay.
Okay dyan.
Tama naman eh. Diba? Bakit natin, bakit pa natin gagastusin ang pera ng mga ng mga Pilipino para sa mga taong convicted, mga taong gumawa ng hindi maganda sa ibang bansa? Why we have to waste our money? Diba? Eh kung yung perang ginagastos ng Pilipinas para sa mga ito, okay, ay ibigay na lang natin sa mga O F W yung talagang nangangailangan ng tulong. O F W na may mga sakit sa ngayon, may mga sakit at nasa ospital. O, di ba? Yung mga O F W na umuuwi sa Pilipinas walang kapera-pera, bakit hindi natin ibigay yung perang binabayad natin sa mga abogado para ipagtanggol itong mga O F W yung gumawa ng hindi maganda sa ibang bansa? For example, Saudi Arabia. Bakit yung perang yun hindi na lang natin pamigay sa mga O F W? Oh. Since nasa Saudi Arabia itong mga O F W na nasa, B, nasa death row, piso ba pinag-uusapan natin dito? Bayad sa mga abogado? Hindi piso po. Saudi riyals po ang pinag-uusapan dito. Magkano yung bayad sa mga sa mga yan? Di natin alam. Pero tingin mo ba, isang libo lang papayag yung mga yan? Ha? Tingin niyo ba? Alam niyo ba na meron tayong empleyado sa embahada, sa konsulado, sa sa M W O ng mga Saudi lokal, mga abogado? Alam niyo ba yon? Sino nagpapasahod sa mga yon? Tayo. Kayo, mga O F W, nagpapasahod doon. Kasabay ng mga nasa polo, ng mga embassy at mga M W O. Oh, hindi nyo alam? Ngayon alam nyo na. Ganito na lang kung bakit galit na galit ako sa mga Pilipinong nag-uudyok ng mali sa mga Pilipino dyan sa Saudi Arabia because you do not know what is going on. Kung may pakialam ka sa sektor ng mga O F W, then stand up. Ituwid ang mali. Ituwid nyo yung kamalian ng iba. O natatakot tayo. Oh. Hindi kasi tayo sanay sa death penalty. 'Di ba? Hindi tayo sanay sa death penalty. Ito ah.
Baka nga matapos pa ang termino ni Pangulong Marcos, hindi pa rin maabsuelto yung babaeng nasa Indonesia. Yung babaeng drug, uh, drug, um, ano ba yung ang tawag doon? Drug mule yung kaso. Si Veloso. Naalala niyo si Veloso? Sino nakakaalala kay Mary Jane Veloso na nasa Indonesia? Natapos na ang termino ni Duterte, hindi pa rin nakaabsuelto yon. And believe me or not, baka matapos pa ang termino ni B B M, hindi pa yung maabsuelto. Tingnan mo kung gaano kadikit ang Indonesia at ang Pilipinas. Tingnan mo. Tingnan nyo. Magkaibigan. Presidente nila, presidente natin. Pero hanggang ngayon, nandun pa rin si Veloso. Now, do what you think is right. I'm out. God bless everybody. Mabuhay mga O F W. Magkita-kita tayo for another episode.